Ma'nene Festival ng Indonesia, ang pagbangon ng mga patay. Alam mo ba, buddy, may isang kakaibang tradisyon sa Indonesia na tinatawag na Ma'nene Festival o pagbangon ng mga patay? Sa bansang Indonesia, partikular sa lugar ng Toraja, may ginagawa silang ritual tuwing ilang taon na talagang kamangha-mangha. Binubuksan nila ang mga kabaong ng kanilang mga mahal sa buhay na matagal nang yumao. Oo, buddy, binubuksan talaga nila. Pagkatapos, nililinis nila ang katawan ng mga namatay. Maingat nilang inaalis ang alikabok at dumi. Tapos, binibihisan ulit nila ng bagong damit para daw muling maparamdam ang pagmamahal at paggalang sa kanilang mga ninuno. Para sa mga taga-Toraja, hindi ito nakakatakot. Sa halip, ito ay isang banal at masayang okasyon. Pinaghahandaan nila ito. Nagtitipon ng buong pamilya, nag-aalay ng pagkain, at nagkukwentuhan tungkol sa mga alaalang iniwan ng yumao. Sabi nila, hangga't naaalala mo ang isang tao, hindi talaga siya tuluyang nawawala. Kaya sa kanila, ang Ma'nene ay isang paraan ng muling pagkikita. Parang reunion ng buhay at patay. Ginagawa nila ito bilang simbolo ng pagmamahal, respeto, at koneksyon sa kanilang mga ninuno. Ipinapakita nila na kahit lumipas na ang panahon, hindi kailanman nawawala ang ugnayan ng pamilya. Kung sa atin sa Pilipinas, ginugunita natin ang mga yumao tuwing undas sa pamamagitan ng pag-aalay ng kandila at bulaklak. Sa Indonesia naman, binubuhay nila sa alaala at minsan, literal, ang kanilang mga mahal sa buhay. Kaya sa susunod na marinig mo ang Ma'nene Festival, tandaan mo, hindi ito tungkol sa takot sa patay, kundi pagmamahal na hindi namamatay. Ito ang kaalamang hindi mo akalaing totoo sa mundo. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa iba pang nakakagulat pero kamangha-manghang tradisyon.